Hello, hello. Mag-breakfast muna ako. At nagbabad ako ng, ano, tawag nito, oil sa aking buhok. Ang nilalagay ko na oil ay olive oil. Olive oil para sa ating buhok. Meron ako ditong putlong kung tawagin. Meron din ako ditong peanut butter na bigay ni Ilocanang Madaldal. Karam-utan subong adlaw. Today pala is Friday dito sa amin at wala kaming bisita kasi kagabi nagpabisita na si Mama Kibir. Tapos, kay ako lang man isa, kapoy ang person. Nakatulog pa sang ano na oras. Kag tapos, hindi, wala sang katapusan ini. <laughs> Kag tapos, late ang tulog, late ang saka. Kagaina, abi ko, alas 9 na. Sus, kay ang akon gali nga cellphone nga isa nga ginlantawan ko sang oras, naka, amo ni, di ba? Nagbaliktad. Ti, alas 9, 6:29 pala yun. Naging 9:29. Ewan ko ba ano yung tingin ko sa ano. Basta, naganyan siya kanina, oh. Di ko naintindihan bakit ganun yung nangyari sa akin. Dali-dali ako magbaba. Kasi nga 9 o'clock na kunuhay. Sa dihang 6:29 pa lang gali. Ti, mangape ta. Kay kumbate naman ta, damo pa ko brown diri, oh. Ipangbalik ko pa ni karon, oh, tapos ko sang kaon. Amo na siya ang gingamit kagabi. Ang akon nga buhok nga ginbabad ko sa olive oil. O, di ba? Sosyal, olive oil, sana oil. Kaon ta. Ang kape, isuso sa, ay, ang kape, ang tinapay, isuso sa kape. Yummy.
So, ang kape ko pala, nilalagyan ko ng cardamom powder. Isang teaspoon kasi nabasa ko sa ano, nabasa ko sa internet, maganda palang cardamom sa tiyan, ay sa tiyan, sa katawan. Kaya, hindi naman natin kailangan bilhin ang cardamom kasi marami ng cardamom dito sa kusina. Try natin, why not? Marami siyang benefits pero hindi ko alam kung hindi ko kayang i-explain sa inyo ang mga benefits niya. Pero ang isa doon sa ano, nagustuhan ko is pag bloated ka, tapos constipation, okay siya. Makaka-release ka. Kaya constipation mo, may constipation man ako, kaya try ko to. So, tumawag pala si Mama Kibil kagabi sa akin. Around 2 o'clock or 2:30. Hindi ko nasagot. Kasi akala ko tawag na to. 2:31 AM. Akala ko kasi ay nanaginip ako kaya hindi ko sinagot. Kanina pagtingin ko, tawag pala. Hindi pala ito panaginip, tawag pala. Talaga. Hindi ko alam kung bakit.
Dagdag ko pa ng isa. Iniwan kasi ito ng Ilocano madaldal. Pumunta kasi sila sa, ano, nag-chalet sila. Naligo sila sa dagat. Sana all. Naligo ng dagat. Kasi nga, mainit na dito, besh. Kala ko marami pa yung peanut butter na sinasabi niya sa akin, konti na lang pala. Alis na naman pala kami mamayang gabi. Kasama si Mama Fidel. Mag-attend kami ng kasal. Kayo, mga palangga, anong breakfast niyo? May kaunti pang natira. Akala ko dito na yung kasama ko. Wala pa pala. Una pa ako dito, ako pa ang pinakaunang bumaba ngayon. Sarap. Naka-on kasi yung kanyang ano, light doon. Akala ko nandito na siya sa baba. Matawagan ko nga siya.